Mga idol, nandito tayo sa baba. Grabe, matirik ang daanan dito. Kalupain. So palusong tayo mga idol, diretso pa tayo sa ilog. Ayun, tingnan, masilipan natin. Ang kaibahan ito mga idol dahil malamig ang area dito, dami punong kahoy. Kaya susuyurin natin ito mga idol. Yung sinasabi ng magandang view doon sa baba. Ay, mga kasama natin mga idol. So dito kami, dito kami magsimula doon, mag-shoot kami dito. Kaya ito, pambihira lang mga bahay dito. So malayo ng agwat pero napakatahimik, malamig. Kita nyo, puro punong kahoy mga idol. So medyo malayo pa. Pupuntahan namin sa baba. So ayun na mga idol, narinig nyo na yung ilog. Andiyan na sa baba yung ilog. Malapit na tayo sa ilog. Ayan. Napakagandang lugar dito mga idol, lalo na sa dating ng December, sobrang lamig dito. Ano? Nasa kabundukan tayo. Ayan ang mga tropa natin. Kaya mga kadol, mga idol, manok halas sa taas. Nakadapo, ah, napaka hindi sila mailap. Nandito tayo sa kabundukan. Ayan, lapit tayo. Tumutunog na yung agos ng ilog. Narinig niyo mga idol. So ayun na mga idol, dinig nyo na ang lakas ng agos sa tubig. So kung alam niyo itong lugar yung mga idol, mag-comment lang sa baba. Ayan mga idol, oh. Kita nyo? Grabe, matarik lang dito ang bundok mga idol dahil hirap padaanan. Pero makikita nyo, ayun oh. May mga tanim, mga kamuting kahoy lahat. Ayan na mga idol, oh. Ayan. So gaganapin na dito. So ayan na mga idol. Nandito na tayo sa baba. Ayan ang ilog. Napalusong na tayo. Ayan na sila nanay. Paakyat na. Tapos na po sila naglalaba. So kami naman ulit doon. Papalit sa kanila. So ayan mga idol ha. Ayan na mga idol. Ito maganda mga idol. Linaw ng ilog oh. Diyan kami gaganap ngayon mga idol. So grabe, solid to mga idol. Hindi natin to ma-expect na makarating tayo dito. Yung ganitong lugar na bundok. So hindi to mga idol sa probinsya. So nandito tayo sa, hindi ko alam kung saan to, sa bundok na to. Idol, ayan na, ilog. So dito na tayo. Solid mga idol. Ayan. So dito na ang mga tropa natin. So ayan na mga idol. Ayan mga tropa natin. Ayan, nagplano na sila. Ano dapat gagawin natin. Ilog. Grabe, nasa bundok tayo. Ah. Dito magsisimula mga idol. Oh. So ayan mga idol, abang-abangan nyo ang ating vlog ulit. Yun.